Nagluto nga ho pala ako ng ginisang repolyo na may sardinas ngayong gabi. Dahil nalubat nga ho pala yung aking cellphone ay nag-charge muna nga ho pala ako. Habang naka-charge nga ho pala yung aking cellphone ay naggayat muna nga ho pala ako ng aking mga sangkap na aking gagamitin. Aring sibuyas, kamatis, bawang at repolyo. Nang mapuno na nga ho pala yung battery ng cellphone ko, ay tara't samahan niyo ho ako din magluto sa aming boarding house. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at naglagay na nga ho pala ako dyan ng mantika. At isusunod naman ho natin ilagay aring bawang at sibuyas. Halu-haluin lang ho natin ito hanggang sa lumabas yung tunay na aroma nito. Pagkatapos nga ho pala, ilalagay na ho natin aring kamatis, halu-haluin lang ho natin. At ilalagay na nga rin ho pala natin aring repolyo at maglalagay nga ho pala tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami, paminta, sili at aring mega sardine. Tapos ho yung lata, lalagyan din ho natin ng tubig at yan ho ang ating ipansasabaw dito sa repolyo. Namiss ko nga rin ho palang ganitong luto at matagal-tagal na nga rin ho pala ako hindi nakakapagluto ng garni. Minsan nga ho palang nilalahok ko sa repolyo ay karne o kaya naman ho century. Ay ngayon naman ho ang nagustuhan ko aring sardinas. Para ho ako nag-craving sa sardinas. Abay masarap naman ho ari. Kung kayo naman ho ay pagod at galing ho sa trabaho at nagugutom na, ay gusto ho nyo magluto ng mabilisang luto, ay di ganito na lang ho ang inyong lutuin, ay wala naman ho rin kahirap-hirap at mabilis lang hong lutuin. Wala pa nga ho palang isang oras ay makakakain na ho kayo ng ganitong ulam. Dahil luto na nga ho pala yung ating nilutong repolyo na may sardinas, ay pwede na ho tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain na ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo? Kumuha na ho kayo ng kanin dyan at sumabay na ho kayo dini sa amin. Madami naman ho ako nilutong gulay at kasya na ho ari sa atin. Yan nga ho pala yung bago kong kasama dito sa boarding house. Abay nahiya pa ho at nagtago ho sa camera. Yan nga ho pala ay si Rose na bago kong kaboardmate dito sa boarding house. Bago nga ho pala matapos ang aking vlog, ako nga ho pala nagpapasalamat sa taong mga sumusuporta sa akin, Perlin Supenya, Manuel Tutur, Myla Austria, James Rams, Joyce Kimberly Madera, Eman Austria, Mary Rose Perilla, Phillips X N C. Thank you for watching. Bye!